Nakita ko rin yan eh, sapagkat uh, yan ay sumambulat sa social media.
Opo.
Na kapag ka tiningnan mo, eh, mabibigla ka talaga, Jen, ano?
Mhm, mhm.
At ang pagkakaalam ko dyan, ito ay kumalat na. Hanggang kanina, minomonitor ko to uh, sa social media, lumalabas na hanggang, hanggang iba yung bansa, Jen, eh, pinag-uusapan itong insidente na may kinalaman di umano sa video na inilabas nila kasabay nung uh, SONA ng ating uh, Pangulo, Jen, ano?
Opo. Aha. Nagsimula po yan, anong estado sa Amerika yan, Nelson? Na doon nag isang pagtitipon ng uh, grupong Maisug.
Sa ano, Maisug Rally, oo, oo.
Yan, Maisug Rally. Doon mm-hmm. daw po nila inilabas yung video na yan, Kong. Bagong, halos kasabay nga nung uh, SONA ng Pangulong Bongbong Marcos. Kaya naging konklusyon nga ni Defense Secretary Gibo Teodoro, talagang may planong i-destabilize ang kasalukuyang administrasyon, Kong.
So dahil nga sa ang unang nakita kong nagsalita riyan ay si uh, D I L G Secretary Benhur Abalos.
Opo, nagpa-press con pa po siya dyan.
Pagkatapos ay sinundan ni Defense Secretary Gibo Teodoro, ibig sabihin sineryoso nila yung, uh, yung video na lumabas, Jen.
Opo. Mm. Ako naman ko, talagang seryoso naman talaga.
Seryoso talaga.
Opo.
Uh, ako, anong makita ko yon, uh, hindi lamang magkahalong lungkot, Jen, at pangamba, ako ay nag-alala kung anong ibubunga nitong, uh, nitong video na lumabas kasabay po ng uh, SONA ng ating uh, Pangulo.
Mm. Okay. Mm-mm.
Ang aking inaalala dito, Jen, mabutit na nabanggit mo at kinakailangan din siguro nating talakayin, ano ang, ano ang magiging kalagayan ng uh, bansa na naman natin sa harap ng uh, kontrobersyal na lumabas na video na yan na ayan, uh, nakakulapol sa katauhan ng ating uh, Pangulo.
Opo. Oho. Saka yan pong pabalik-balik ha, hindi po matapos-tapos sa usapin na yan ha.
At, na, at nakita ko sa mga initial na reaction habang uh, <clears throat> yun nga, nagkakaroon ng uh, uh, press con ang ating uh, dalawang uh, cabinet members, eh, eh lalong lumalala, eh, lalong kumakalat, eh, lalong lumalalim ang pagtatalo kung ano at ano ang totoo sa likod ng video na yan.
Mm. Opo. Mm. Oho, oho.
Ngayon, ang aking, ang aking pag-aalala, Jen, ay nakabatay dun sa katungkulan natin na ang ating bansa ang unahin natin.
Ah, opo, totoo naman.
Ang proposition dito ay, <clears throat> ito ba ay magbubunga ng pagkakawatak-watak at uh, pagkakabahabahagi na naman ng ating, ng ating mga mamamayan, sapagkat alam mo, naharap na naman tayo sa isang ano, sa isang eleksyon na next year.
Oo.
Ito'y malapit na.
Totoo po. At saka ako nga, may singit ko lang, sa katatapos sa SONA ng Pangulong Bongbong, mukhang marami humanga ha. Maganda po yung pagkakalatag yan ng kanyang SONA, Kong, ha? At mukhang marami din po nakumbinsi na nagsabi ba, Maganda ang uh, latag ng SONA ng Pangulong Bongbong Marcos.
So, sa likod ng mga pangyayari nga na yon, bigla namang lumitaw itong uh, controversial na video nito at kumakalat, lumalalim, hindi natatapos.
Mm. Opo. Yan.
So yung, yung pag-aalala din ay nandoon.
Opo.
Uh, paano ngayon makakapag, uh, halimbawa, yung uh, palagay mong uh, sa sinasabi ng ating mga uh, cabinet members na uh, hindi totoo ito.
Opo, oo, siyempre po.
Uh, ito'y, ito'y peke lang ito.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ngunit yung, yung uh, proseso ng ganong klaseng pagpapaliwanag, nakapagbibigay lamang ng lalong uh, pagdududa eh.
Oho.
Kasi ang nangyari, lumalim, lalong, luma, lalong uh, lumawak ang, ang usapin.
Opo. Mm-hmm.
Ngayon, ang nakakatakot dito yung magkakaroon tayo ng pagkakabahabahagi bilang mamamayan. Ngayon, paano tayong mapapanatag kapag ka nagkaroon huli ng, ano, ng yung, yung disunity ng ating mga kababayan?
Ah, opo. Lalo pa nga sinasabi ko nga, meron pa raw sila mga susunod na video pa na ilalabas.
Ayun, ayun nga yung medyo nakapagbibigay ng ano eh, ng, uh, ng takot.
Oh. Mm-hmm.
Uh, sabihin mo na na hindi lang pag-aalala, kung minsan eh, matatakot ka na sapagkat ang usapin dito ay yung interes ng ating bansa.
Oho, may pa-suspense pa eh, no? Oh.
Eh, ano yung mabuting gawin, Jen, kung sakasakali?
Papaano nga ito matutuldukan, Kong? Di ba?
Iyon, kailangan matut kailangan matuldukan at kapag ka tinuldukan mo sana yan, kailangan mabilis. <clears throat> At saka dapat uh, mapagtitiwalaan kasi ang pinag-uusapan nga ay yung kalagayan ng bansa mo.
Oho.
Kapag ka inuna mo yung interes ng bansa mo, yung ating, uh, yung ating pagkakaisa, doon naman nakasalig lahat ang, uh, ang uh, pagtatagumpay ng isang bansa din eh.
Opo.
Pagka yung mamamayan niya hindi na nagkakaisa, halimbawa ito, magiging sanhi na naman ng pagkakabahabahagi ng mga Pilipino, eh, yung, yung direksyon natin, hindi, hindi kagaya ng isang bansa na talagang isa lang ang direksyon, walang pinag-aawayan.
Totoo po naman yan. Mm. Mm-mm. Oo.
Eh, ito, uh, mismong katauhan ng Pangulo ang kinulapulan ng ganitong klaseng kontrobersya, pati yung kanyang pagpamamahala sa bansa ay maaaring maapektuhan din.
Oho. Ayun. So ano ho sa palagay niyo, Kong, ang pwedeng gawin ng Pangulo para hindi na paulit-ulit itong bagay na ito, Kong?
Hindi, kung ikaw, anong gagawin mo? Halimbawa, ikaw ang Pangulo ng Pilipinas, anong gagawin mo? Halimbawa, si Nelson.
Oho, oho.
Nelson, ikaw Pangulo ka ng Pilipinas, ano sa tingin mo ang gagawin mo?
Yan.
Wala, wala. Hindi ko napapansin yan, Kong.
Ah, ganon. Uh, dead ma ka na lang.
Oo, kung ako ah, hindi, dededmahin ko na lang.
Ah.
Kasi Kita naman sa video na hindi ko kamukha diyan eh.
Oho.
Mm.
Kapag dinedma mo, halimbawa, naniniwala ka bang mamamatay ka agad yung usapin?
Hindi mamamatay ang issue.
Kasi sabi ko nga sa inyo kanina, ang nilalatag kong proposition dito ay yung interes ng ating bansa.
Opo. Ah.
Kailangan kasi matuldukan ng madalian.
Oho.
Effectively. Ibig sabihin, pagka inaddress mo talaga yan, pagka nakita nila na ang ginawa mo ay ganito at nakita uh, ang makatotohanan na pagbibigay linaw dyan,
Opo.
eh biglang mamamatay yan eh. At wala nang, hindi na pag-uusapan yan. Yun ang gusto ko sanang mangyari dyan.
Mm. Pero kung, kasi kung droga ang ipinaparatang ko, wala namang ibang uh, kaparaanan na pwedeng gawin sa siyensya, ay di drug test kong. Ayun ang ano, yun lang ang pwedeng magtugon dun.
Palagay ko, dapat ganun ang gawin ng Pangulo dyan.
Ah, ganun ho ba? Oho. Eh pero hindi kaya magkaroon naman ng negatibong impact yun sa administrasyon, Kong?
Katulad ng ano.
Hindi, eh, kasi alam niyo naman ang nagpaparatang, dapat siya po ang magpakita ng mga batayan sa ipinaparatang laban sa kanya. Hindi yung pinararatangan, di ba?
Generally, ganun. Ngunit, ngunit yung pagpapatunay at obligasyon ng pagpapatunay, nagsisip yan din eh.
Oo.
Mhm.
Ang nangyari kasi, nung una, matagal na itong usapin na to eh.
Okay, okay. Mm-hmm.
Wala namang, uh, wala namang nagbibigay ng uh, paliwanag tungkol dyan eh. Basta lumala, lumalaki na lang, usap-usapan, hindi mamatay-matay.
Opo. Opo. During campaign pa, Kong.
Pero, pero wala, wala naman.
Oo.
Ngunit ngayon, may lumitaw na isang controversial na video.
Aha.
Sa makatuwid, yung, yung burden of, burden of proof o yung, yung obligasyon ng pagpapatunay, nagsip na sa, sa, sa panig ng Pangulo.
Okay, oo. Oo.
Ang sinasabi mo, baka mamaya, eh, kaya dinededma na lang, sabi ni Nelson,
Baka sabi, oo. Oo.
Mm.
dahil wala namang kakwenta-kwenta yan, halimbawa.
Tsaka, tsaka hindi masasa talaga naman ang, ang matibay ang katibayang, hindi naman talaga ang Pangulo yung nasa larawan, Kong, yun sa video na yun.
Yun nga, yun nga. Mhm.
Di ba?
Ngunit nga, hindi nga nasasagot yung pagpapatunay, kaya nga lumalala eh. Kaya nga lumalawak eh.
Ah, well, oho.
Ang kaya nga sinasabi natin, ano ba yung pinakamadali? Ano ba yung direktang uh, measure na dapat gawin dyan para yung kontrobersya na yan, mamatay kagad?
Oo. Ah, well, kung sa pangkaraniwang tao, Kong, hindi siguro, pang, ewan ko lamang, ano ha? Eh, ang sagot lang talaga dyan, walang iba kundi drug test. <clears throat> Para mapabulaanan mo, ako, halimbawa sa akin, para mapabulaanan ko na ako'y malinis sa drug use, sa paggamit ng illegal na droga.
Ito palagay ko dyan, uh, pwede nating imungkahi na kaya sa Pangulo. Alang-alang na lang dun sa, sa panig ng uh, si, yung ating tinutukoy na pagkakaisa at saka yung uh,
Oho. Pambansang, uh, ano ba yan?
pambansang estabilidad, ano, uh, kapanatagan ng ating bansa.
Oho, oho. Okay.
Kasi uh, halimbawa, yung mga advisors ng Pangulo, sinasabi nila na deadmahin mo lang yan, Mister President, kasi you cannot dignify a uh, ano sasabihin nating uh, walang kakwenta-kwentang uh, pamamaraan ng pagbibigay ng uh, dungis sa iyong pangalan, halimbawa.
Oo nga naman.
Ano?
Opo, oo.
Ngunit kapag tiningnan mo, uh, oo nga, pero dahil nagsip ang burden, kinakailangan kong magpatunay at siguro yung pinakamabilis. Kasi yung ibang mga bagay na gagawin mo, maaaring matagalan na proseso bago mo masiguro matuntun yun, eh nag, nagkasanga-sanga na ang mga pangyayari.
Mm.
Ayokong tumagal kung ako.
Ah, ganun ho?
Ayokong, uh, ayokong bigyan pa ng maraming uh, pagkakataon na talakayin yan sapagkat ang inaasahan ko rito, yung pagkakaisa.
Bagay.
Yung uh, pagiging uh, stable ng ating, ng ating pamahalaan.
Bagay, opo.
Kaya nga nagsalita yung dalawang cabinet ni, uh, officials natin na may kinalaman sa tanggulan ng ating bansa sapagkat sila mismo nakita nila yung bigat ng maaring uh, re- magiging resulta nito.
Oho. Cabinet Secretary, opo.
Kaya madali ang dapat.
Oho.
Kaya kung drug test ang kinakailangan, palagay ko kailangan eh, sumailalim ang ating Pangulo sa, sa drug test. Uh, sa, para, para sa akin, yung pagdidignify, hindi na importante sa akin yun eh.
Opo. Okay, oo.
Kung ang itutumbas naman ang gagawin ko dyan ay kapanatagan ng aking bansa.
Ah, bagay, pwede po.
Kung ang katumbas nito ay <clears throat> lalong, uh, lalong magiging matuwid yung moral compass ng Panguluhan dyan.
Oho, oho.
Gaano na lamang yung isasakripisyo kong pagdidignify dyan sa, dyan sa controversial na video na yan.
Oho.
Kung ang ibubunga naman ito ay isang panatag na bansa at pagkatapos, kapag ka panatag ang bansa at hindi nagkahiwa-hiwalay, na-achieve mo yung unity na yon, aba, eh, lalong mas mapapadali ang pag-asensyo ng bansa mo.
Mhm. Oho.
Kasi para, walang iniwan sa ano dyan eh. Uh, para kang isang, anong tawag doon, yung mga pumipinta ng mga, mga artist, ano?
Uh, artist, parang gano'n. Opo, oo.
Pinagsisikapan mo ngayon, gagawa ka ng isang obra maestra dyan, ano?
Opo.
Nagsisimula ka pa lang na, na ipinta, iguhit yung obra maestra mo.
Iguhit. Oo.
Eh, panay naman ang tapon ng putik doon sa canvas na yung pinag, uh, pinagtatrabahuhan, yung kung saan mo ginuguhit yung obra maestra mo.
Ah. Mhm.
Wala kang matatapos dyan eh.
Oho.
Eh, isip-isipin mo na lang, eh, medyo nakaumpisa ka na, bina, binato ng putik, so aalisin mo pa yung putik.
Biglang binato ng putik. Oho, oho.
Ha, yung batuhan ng putik na yan ay palagi na lang nandyan, regular na na nangyayari. Yung paggawa mo ng yung obra maestra, na kung uh, isasangkot natin ang pamamahala ng bansa natin, obra maestra din yung pag, uh, pagtatanggol sa bansa mo eh.
Oho, oho.
Yung pagtingin sa interes ng bansa mo, isang bagay na, isang bagay na dakila rin sa iyo yun eh.
Oho.
Responsibilidad mo yun eh. Ngayon, bakit ko papayagan ngayon na bato na sila ng bato?
Opo.
Kinakailangan iwasan ko yun. Siguro, ang gagawin ko, drastic din halimbawa.
Oho.
Sarhan ko siguro yung bintana para wala. Eh, ibig sabihin, meron, meron kang gagawin na mabisa, madali, at mapagtitiwali, mapagtitiwalaan ng ating mga kababayan.
Wala nang makapasok na nababato. Mm-mm.
Kapag nangyari yun, o di sarado yung ano, sarado yung uh, usapan.
Oho.
Ah.
Di ba? Palagay ko dyan, uh, siguro kung kinakailangan sulatan ko ang Pangulo, kaya yung lagi kong ginagawa, tinetext ko yung kanyang uh, anak, yung aming senior uh, uh, deputy majority leader, para ipaalam ko lamang sa kanya na pinakamabuti siguro dyan, address na natin ng diretso.
Mm-mm. Ah, si Sandro, opo. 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 Ah.
Uh, mawalang galang na sa payo ng ibang advisors niya.
Opo, opo naman.
Kasi ang, ang aking, ang aking uh, tinutukoy dito, yung madali ang pagre-resolba, yung mabilis na maisantabi.
Oho.
Once and for all, i-address natin, wala na yung uh, patumpik-tumpik para hindi tumagal, para hindi lumalim. Pagka natapos ito, ay, makakapag, uh, makakapaggobyerno ka ng walang ano, nang, na, hindi ka madidistract sa iyong gawain dyan.
Hindi naman kaya hindi naman kaya kung maging patibong, maging bait lamang ito kasi alam niyo naman ang paratang, walang, wala hong katapusan ito. Lahat, baka mamaya naging negatibo. Baka mamaya panibagong paratang na naman ang uh, ikulapol sa Pangulong Bongbong Kong. Di ba?
Hindi, hindi siguro mangyayari yun.
Ah, ganun ho? Oh.
Kapag ka, sabi ko nga sa iyo, ay yung gagawin mo ay isang mabisa at mapagtitiwalaang paraan.
Ah, okay.
Para sa ganun, yung ginawa nilang ito <clears throat> ay talagang uh, maw- mawalan ng ano, walang, mawalan ng saysay.
Oho.
So kahit na ano pang gawin mo, para kang iyong, uh, para kang iyong isang bata na nakalagay sa literature, uh, The Boy Who Cried Wolf, di ba?
Ah, opo, opo.
Sinabi niya ng ganito, pinaniwalaan siya.
Mm-mm.
Pagkatapos nagsalita na ng pinaniwalaan. Ngunit sa pangatlo, ay nabuking na siya.
Opo.
Hindi, dito hindi ko naman sinasabing may pangalawa pa.
Oho.
Pero ako, sa gusto ko, sa kauna-unahang pagkakataon, birahin mo na.
Opo. Makipag-head on na kumbaga, no?
Oh, alam mo ako, ah, siguro ito naman, uh, alam pa ng Pangulo ito.
Ah.
Uh, bago pa ako sumama sa Uniteam, Jen, uh, marami ang kumakandidatong Pangulo noong uh, twenty twenty-two, Jen.
Opo.
Alam mo naman yon, ano?
Opo.
Pero ako, bago pa ako nag, uh, nagpasya na kumandidato bilang senador noon, nakapagpahayag na ako ng mga ilang pananalita na ang mas gusto kong suportahan ay Pangulong Bongbong Marcos.
Mm-mm. Opo naman.
At yung aking paunang mga pananalita na yan ay nasa YouTube naman din.
Oh.
Uh, on record, sinabi ko, siya lamang ang nakita ko, sabi ko, na ang kanyang tinutungo ay healing presidency.
Opo.
Sinabi ko talaga yon.
Yan.
Tingnan po ninyo kako, hindi siya kako uh, nangaatake.
Unit team. Mm-mm.
Uh, ang pamamaraan niya kako ng pagsasalita ay nakapukol lahat at nakatuon lahat doon sa pagkakaisa ng bansa. Yun ang nakita ko, yun ang gusto kong sundan, sabi ko.
Tama po naman. Oh.
Kaya para sa akin, uh, kung uh, darating ang panahon ng eleksyon, ito ang dapat na suportahan ng Pangulo. Sinabi ko talaga yun, Jen.
Ayun. Oho. At, at mukhang nagpapasalamat naman po siya lagi sa mga ganung pagkakataon.
Nagpasalamat naman, Jen. Ngayon, uh, hanggang sa kami ay, hanggang sa ako'y mapunta sa Uniteam, Jen. At ito ay Record na, nangyari na ito.
Opo.
Sa kalagitnaan ng aming ano, ng aming mga pangangampanya, hindi maiiwasan na may mga pulutong ng uh, mga sectors uh, na bigla na lang mag-aambus sa amin, ha, sa Oo, magkakasama kami.
Uh, ambush interview. Opo.
Y- yun ay napansin ko sa Bacolod din, na yung mga planters, mga sugar planters, bigla kaming inambus habang kami kumakain dyan.
Okay.
Ano, hindi, hindi nakahanda ang uh, noon ay kumakandidatong Pangulo, uh, B B M.
Opo, opo. Opo.
Uh, eh, siyempre, dahil sa wala namang kahandaan, biglang papasok ang mga planters, eh, tatanungin sa lahat ng napakaraming technical na mga, na mga subject matters.
Tatanungin na, oh yes. Oh. Mm-mm.
Magmula sa pagtatanim, magmula sa sugar, uh, lahat, lahat na may kinalaman sa asukal. Nakita naman niya kung paano ako namagitan din.
Ayun, oho.
Kaya alam niya, kapag ako'y nagsalita o nagsuggest halimbawa, eh yung, yung inaakala ko makakaganda sa panguluhan.
Mm-hmm.
At mula noon naman ay talagang gusto kong siyang manalo.
Opo.
At nanalo nga siya.
Mm-hmm.
At ako hanggang ngayon, ang gusto ko magtagumpay sa Jen.
Oho.
Bakit kamo? Pag nagtagumpay ang Pangulo, ang magtatagumpay ang mamamayan.
Tama po. Tayo mismo.
Oh, na, yung, yung, yung pag-ambus sa kanya, naganap din sa Tacloban.
Aha, aha.
Sa Tacloban naman, ang mga nag-ambus sa kanya, at yeah, pati ako na, nasama na rin sa talakayan, yung mga electric cooperatives, naging lalong...
Ah.
Eh, eh kasi ang oras eh halos sa uh, magi eleven na ng gabi din. Pagod na pagod siya at napakarami ng gustong magtanong tungkol sa mga uh, problema ng mga electric cooperatives sa, sa region na yon na nagkataon nasa Tacloban.
Opo, opo. Opo.
Ako rin ang namagitan dyan.
Mm-hmm.
So alam ko, alam ng Pangulo na kung ang pag-uusapan ay yung pagtatagumpay ng kanyang administrasyon, palagi ako nandun eh.
Opo, oho.
Kaya ako binabanggit ito, yung panukala na kinakailangan siguro na unahan niya na kung uh, kinakailangan magsakripisyo siya ng ilang minuto, gaano ba yung konting sakripisyo na ito kung ito naman ay magbubunga dyan ng kapanatagan ng bansa at kaayusan, at pagkatapos ay yung pagkakaisa at pagkatapos yung pagtitiwala, yun ang gusto ko mangyari dyan eh.
Opo. Tama, tama, oho. Mm. Mm-hmm. Opo.
Yung pagtitiwala ng ating mamamayan sa panguluhan ay hindi lamang babalik kung hindi lalo pang darami at makakailanganin niya yon at magiging matagumpay ang kanyang administrasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya ang aking, uh, ang aking mungkahi dyan ay uh, magpa-drug test na lang siya.
Aha.
Kung ano yung uh, kung ano yung pamamaraan, hindi ko masyadong kabisado. Uh, ano ba yung pamamaraan dyan dyan?
Meron kasi urine yan, meron blood, meron yung D N A, meron din sa part ng hair, hair follicle. Pero ako kung pwede siguro.
Kung ano yung pinakamabisa, yun ang importante eh.
Oo, oo.
Kung ano yung pinakamabisa at kung ano yung pagtitiwalaan ng mga tao para sa ganun, kung ano man ang maging resulta, wala sila ngayong may, may mapupuna, o wala silang sasabihin na, oh, hindi totoo, hindi.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Lahat kasi kinakailangan ito ay conclusive. Ibig sabihin, wala nang puwang yung pagdududa.
Ayun, opo.
So kapag ka nagpa, nag, sumailalim siya sa isang mabisa at mapagtitiwalaang drug test, conclusive na yon, wala nang tanungan ngayon.
Mm-hmm, mm-hmm. Oho.
So, ang magiging resulta ngayon, Jen, magiging payapa tayo. Wala nang, wala nang uh,
Oho. Mahihinto na yung issue ng droga, Kong.
biglang may hinto yan.
Yan.
Yun ang, yun ang kailangan natin. Sa palagay ko, yun ang dapat niyang gawin din.
Oho. Sa isang uh, P R strategist, uh, Nelson expert, ano masasabi mo sa bagay na yan?
Sa akin, ha?
Oo.
Ako, kung ako tatanungin eh.
Oo, oo, oo.
Hindi, hindi ako papayag.
Na drug test?
Na magpa-drug test yung <laughs> kliyente ko?
Uh, ganon.
Hindi, kasi mananalo yung, yung kalaban ko eh, di ba?
Oho.
Parang it's uh, against me, eh, di ba? Parang ganun.
Oo.
Oy, kasi ka naman eh, kliyente mo, eh, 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 ikaw kasi, ano ka, professional ka eh.
Ako, kliyente ko siya eh. Ay, professional ano lang,
Oo.
Oo, yung, ang, ang, oh, pero as a professional uh, advisor, kung ano man,
oo. Pero nasa kliyente ko kung siya ipapayag o hindi. Mm, mm, mm.
Opo.
eh, ang, ang iniisip mo yung image ng ano mo.
Image.
Eh,
Yes.
Sir.
ngunit ka, hindi mo tinitingnan yung likod ng mangyayari.
Yung kapakanan ng buong bansa.
Halimbawa, kung uh, yung kapakanan ng buong bansa, lumawak ito, lumalim ng lumalim, kung hanggang
Aha.
Mm-hmm.
saan na napunta, eh, yun ang hindi napupursi ng
Mm-mm. Ayun nga.
Oho.
professional advisor.
Kaya nasa Pangulo yan.
Oh.
Personal ano niyan, decision, di ba?
Tama.
Oo.
Kasi minsan naitanong sa kanya, tinawanan lang ng Pangulo, eh, di ba? Kung hindi ako nagkakamali na uh, may humahamon po sa inyo, ang naging sagot lang ng Pangulo ay uh, tumawa lang ng malakas ang Pangulo.
Mm-mm.
Pero ngayon, opo, ngayon po kasi ang kaibahan ngayon, well, para bagang may, yun nga, may controversial na video na sinabay pa sa kanyang SONA, Kong.
Pero hindi nahinto ang ano eh, ang controversy. Yun na nga, nung umpisa kasi, yung wala naman sila, puro salita lang. Tama lamang naman na wag na niyang pansinin.
Ayun, ayun. Mm. Opo.
Ngunit bigla ngayong nagpalitaw ng controversial video na kung titingnan mo nga, mabibigla ka. So wag na nating sisinuhin kung sino yung nagsasabi ng totoo.
Oo, oo. Oo.
Ang gusto nating mangyari rito ay ma- ma- madali nating uh, maayos ito sa magitan ng pagbibigay ng uh, o paggawa ng isang aksyon na kung saan mismo ang Pangulo ang gagawa ng uh, matinding pagpapasya na, o sige, yan lang pala pinag-uusapan natin eh.
Mm-mm. Mm-mm. Opo.
Sige, isa lang ninyo ako sa isang pagsisiyasat kung anumang medical ang gusto nyo at lahat ng representative, sige, isama na ninyo.
Yan.
Isama na ninyo at makita na natin kung sino nagsasabi ng totoo.
Oh. Ayan.
Ngayon, ano man ang mangyari doon, alam ko na yung kaganapan na yun dyan sapagkat pinagtibay at naging, naging mabisa at naging katiwa-tiwala ang pamamaraan.
Mm-mm.
Conclusive yun dyan.
Opo.
Matatapos tayo doon.
Aha.
So, yung, yung kontrobersya will rise and fall doon sa pagsusuri na, na, na ang Pangulo na mismo ang, uh, ang magboboluntaryo na gawin.
Mm-hmm. Yan. Aha. Wala na yung agam-agam tungkol dito sa issue ng ito.
Mawawala talaga yun eh. Mawawala yung issue na yun eh.
Mm-hmm.
Kasi ang ating isasalang-alang, tandaan mo din, ang ating bansa, ang kanyang kapayapaan, ang kanyang katahimikan, ang kanyang katatagan, ang kanyang kapanatagan at ang pagkakaisa ng kanyang mamamayan.
Ay, Kong. Oh. Opo. Bago ko ilatag yung ating magiging Vox Populi, Kong, magpasintabi ulit tayo sa mga vlogger, Kong. Tiyak ako, marami na naman ako monitor ng mga vlogger po yan. Anong gusto nyo sabihin sa kanila, Kong? Tiyak eh, gagamitin po itong episode natin ito.
Sa mga vloggers, kagaya ng binanggitan natin sa kanila, alam po ninyo yung pinasimulan ng aming pagtalakay ngayon, yung background binigay na po natin, isinasaalang-alang po natin ang katahimikan ng pagkakaisa at kapanatagan ng ating bansa.
Opo, opo. Mm-mm.
Kaya po kami nagmungkahi na ang Pangulo po ay sumailalim na rin po sapagkat yun po ang alam sa drug test, sapagkat yun po ang alam natin na mabisa at mapagtitiwala ang pamamaraan para mamatay po yung isyong ito ng mabilisan. Huwag na po tayong, uh, uh, huwag na pong lumawak ito sapagkat pare-pareho po tayong uh, masasaktan, pare-pareho tayong uh, walang katu- ka- ka- kapupuntahan sa ganito.
Mm-hmm.
Kaya kayo pong mga vloggers naman, eh nakikiusap naman kami, huwag naman yung gagamitin.
Tama.
Huwag po ninyong ito-twist naman ito na ang aming, uh, ang aming pinapahayag po ay uh, bibigyan po nyo ng ibang uh, konteksto at iibahin po nyo yung narrative. Huwag naman po. Kaya kailangan, kung ano po yung sinabi namin, kung ano po yung aming pinanukala, ay yun lamang po sana ang manatili na ipahayag din po ninyo sa ating mga mamamayan para wala pong magkamali.
Mm-hmm. Yan.